Magandang gabi po sa lahat. Yan po, nilalagyan nila ng trapal o tolda kasi sa tanghali dito ay sobrang init.
Ayan nga, yung pinang-aano namin sa mga bata pag masarap. Maano lang siya para
Basahan.
Mapla yung ano parang ang alin dahil niya.
Kaya yung pag
Yun nga. Yan. Alam lang namin kasi na gamot yan lang sa
Dito pa, dito pa.
Oo, ulit magtabas yan. Ang ganda. Ano lang yung pinabas niya.
Sila.
Ungpong.
Okay na.
Una sinibaman wa.
Sabi ko tayo.
Ay, na ba yun?
Kaya pwede na.
Mabili ng legal, mahal na. Magbili
Wala na iba.
Kailangan eh.
Laban na lang. Bahala.
Tuloy tuloy na. Mamingat ka. Mamingat.
Mamingat. Mamingat. Ano yun, kuya? Mamingat.
Sana
pala ngayon mamingat.
Mamingat ka.
Huwag yung ituturo ay isang malalim. Huwag niyo ituturo sa kanya.
Talaga malalim na yung sinabi na namin. Malalim na talaga.
Malalim ng ay tawag
Malalim na yung sinabi na talaga, mami. Mamingat daw. Mamingat.
Ganapay.
Mamingat.
Balang tama pisan ni babay ay nan asawa.
Alam mo yung mamingat.
Ay, ay, ay. Makalulos mo. Wa, magpalimos ko.
Temporary lang to, Mami Di, ah.
Oh.
Temporary lang.
Bakit?
Ganyan lang muna.
Oo nga. Wala naman ako sinabi.
O di kaya bulong ng saging.
Oo, bulong lang ng Pwede.
Para hindi mainit. Kailangan maputulin natin yung ano, yung nyog.
Uwa.
Gawin natin kahoy.
Uwa, pwede itong bulong.
Yung nasa
Saan to? Saan to? Wah, paano lang kasi
<laughs>
Karakal kelat keli, basta ko na lang iwan. Eh, tingnan mo yung agdan.
Para sa ganito ate.
Tinanong sa akin, hindi ko na alam.
Nawala na.
Hindi ko na alam.
Dapat pala kuya yung medyo malaki na pa dyan, no? Yung malaki. Pero okay na rin yan, temporary lang naman. Para hindi lang mainit yan.
Barbie!
Hello po. Barbecue.
Sa umaga, dyan sila kakain, magkape.
Dito kami kakain sa labas sa gabi at saka sa tanghali.
Matutulog ka dyan
Kasi sa loob medyo masikip.
May mga dahon.
Ay, buha, ipang ano natin yan,
Pwede ako mama, bulong ba isa lang?
Marami pang ano.
Alam mo kanina, simula doon kanina, punta kami dito. Nangangamoy ako ng
Yan, si Barbie. Ayan, nagluto si Cha ng munggo para sa aming hapunan. Yan.
Dapat itaas mo konti para yung anggi.
Nasarapan. Ayun.
Dito, dito.
Sarapan ka.
Siyempre.
Isang pang
Masarap kasi Ate Rhea.
Hindi ka mabigat.
Masarap.
Ayun, sa manunggo naman nagbuwan sa dan. Sa barang balik. Hindi.
Huwag na natin takpan.
11, 11. So ayan po mga kabayan, magligpit tayo kasi uwi na naman tayo ng Pangasinan. Kaya nagligpit tayo ngayon. Dala-dala namin yung mga kabayan, yung aming mga tulugan kahit saan kami magpunta. Marami pang mga tubig dyan. Dyan lang yan. Tapos yung aming saging, syempre iuwi ko to kasi binigay to para ilaga ko bukas.
Dito di sanggol. Sanggol.
Ang almusal ha.
Opo.
Tapos, meron sila ng
Ito, ating limon.
merienda. Ubusin mo na to ha.
May karne pa dun sa ano ha? Sa styro.
Opo. Panghapunan na, pang ano na.
Ay, hindi pala. Isang ganito siya. Kasi meron pa dito rin. Isa rin ganito.
Opo.
Partner mo. Para may partner pa tong isa.
Opo.
Tapos may karne pa doon.
Lalayas na kami.
Ayan o, para tag isang ano siya, partner partner.
Opo.
Tapos sahugan mo ng konti. Bahala ka na mag-budget.
Ha?
Tapos pang merienda nila, pwede nito. Pang almusal. May tuyo doon, pang almusal ha. Yung mga ano dito.
Lagyan ko itlog mo ate.
Oo, may itlog. Lagyan mo ng itlog.
Opo. Mag ano na.
Kiss nga, kiss nga para maayos.
Makadinat, makadinat.
Wala na to, kuya. Ha?
Pag kami ay umalis, si Barbie ay umiiyak.
Talaga kuya. Lumuluha. Lumuluha.
Ano yan dadala?
Padala ka, salamat pala.
Nakasagot talaga yun.
Doon muna kayo sa ano?
Yung baby ko.
Ay, ito po.
Baby ko.
Saan ba? Ay, ayun ba? Pasok ko dyan tayo.
Hindi, iwanan ata yan ni ano. Ay, gamit.
Iwan po to kuya.
Di yung blower niya ba? Sabi.
Ito, iwanan ba to?
Stay kaliwa na.
Oo, iwanan ata. Ay, ano ba to? Dati pa yan? Ah, dito ata yan siya. Ginagamit yan.
Nako, nako.
Kasi may schedule ako bukas.
Dati na ba?
Tapos palabhan ko to. Kasi galing pa yung beauty, hindi pa nalabhan. Nangamoy ayta na naman.
Oh, ya bina. <laughs>
Siyempre, wala nang unat ngayon. Puro pare-pareha ka tayo ng ayta.
Oh, ya bina. Ay, lang mo. <laughs> Yeah.
Bye!
Siyempre, bago kami uwi, kakain muna.
Oh, mangan pa mo, hindi.
Ito, may tinapay pa.
Magandang gabi po, mga kababayan. Magpapababay yung boyfriend ko.
Very I'm sorry.
Nakakita kasi ng maganda pa sa akin.
Walang naitulong sa mga lalaki.
Babay daw.
Pero nagpakasal naman na kay kanina, di
Oh,
Dalawang yan kuya.
ba?
nagpakasal kami pero nung nakakita siya, ba,
Ria!
Yan.
Diyos!
<laughs> hiwalay na naman, ba?
Diyos anak.
Talagang ganun eh.
Sa iba na naman ako magpakasal.
Oo. <laughs> Sa iba na naman ang pagkakasalan.
Pampasuso yan.
Ito bukas naman.
Ay, ano yan yung paguri ng sarili.
Meron ka ta. Meron ka tayo. Wag na.
Pero si ano naman ang ano dito?
Uwi din sila bukas ng hapon. Ay, oo. Mag-ano muna, wala pa si ate ano eh.
Oo.
Wala magpakain, hindi mo kaya, mahirapan ka.
O ngayon, hindi ka na babalik dito muna naman.
Sunod, baka linggo ng ano, umaga.
Hoy!
Kalaban ko ito, antayin ko siya. Pa-dryer ko.
Haji?
Yung ano kaya dryer mo? Yung...
Ah, ninong bisan na po.
Saan doon?
Sa
Yung rag? Ah, pangdoble ko lang yung sa likod ko. Malinis pa yun.
Hmm.
Para di ako sasakit yung likod ko.
Hindi ko naman ginamit yun.
Hindi, yung nandoon.
Easy. Easy pa. Easy pa more.
Yung
Manando ka na bang gulay, Ate Flor?
Yung binigay ng sponsor, nandun din.
Mahirap.
Ganunin mo sa likod mo. Yung ano, tuwalya.
Bago ka na natututo.
Ah, marami ako sa bahay. Meron akong dala. Kaya minsan naiinitan kasi kung maglagay ng ano eh.
Bago mo matatama ang sarap. Hirap.
Yung sandok ka na.
Ate, kone.
Pwede na dyan.
Jimmy ate.
Awa ko itaw da tamagsabo ako da man.
Pagkain di sila.
Kana ko na tiba barbari ko ati.
Ay, nakakita ng anak.
Huwag mo lagyan ng ano ha. Ano, yung chicharon.
Bawal chicharon.
Munggo lang tsaka sabaw. Tsaka dahon.
Sana tayo pala.
Ito na, mami.
Apong kuya po.
Bakit?
Manong Bapayo.
Para hindi na maghugas.
Ito oh.
Okay, okay lang. May tubig pa.
Oh, ito pong sabaw, mga papa.
Papa
Papa Kamuche.
Papa engineer.
Papa engineer.
Hindi pa bakit mo kasi.
Anak ko, tama na yan.
Kuya kali.
Madam Barbie, pa hindi konti.
Ating Rhea mangan.
Ate Rhea, kain ka na.
Saba.
Makan ko ba man hindi.
Uy, sabaw.
Kumanyaman.
Okay, salamat.
Thank you very much. Ating Rhea, kain.
Maruto ka anak na.
Iya ka ba makan ko?
Siya ba di para
Kung ayaw mo kumain, kumuha ka ng ano.
Ah. Sabaw ating.
Baka na amma ito dubi.
Mga nana.
Oo, no, amma pagkaliwas.
Panya.
Para yung anak mo.
Para sabay-sabay din kayo kumain. May
Bayo anchi.
Sabaw.
Laman.
Laman.
Tapos makakain sila doon. Sila bakit na sana?
Ewan ko po sa si Tere.
Pumasok po kanina yan.
Ah, pumasok sa eskwelahan.
Ay, hindi siya pumasok.
Pumasok sa suwat na.
Hindi po siya pumasok kanina eh. Tinamad.
Ata, nag-aral yan ako nagto.
Pinakain ko nga kanina ng maaga. Pinauwi ko na kaagad para makapasok. Di pala pumasok.
Pumasok po kanina ate.
Pumasok po kami ng kanin.
Siya lang daw pumasok.
Ako lang po pumasok dito.
Dala lang tayo ate.
Hindi naman pumasok si Napait siya pala.
No. Suda niya.
Nagwawala.
Atay.
Sasanay po ako ng Bisaya, madam. Nag-aasawa ka ng Bisaya pala. Darating yung ano eh.
Kain po tayo, mga kababayan.
Mga kababayan.
Parehas kayo ng buhok ah.
Sama po niya.
Ano?
Ano kami?
Loko. Magpinsan.
Magpinsan. Kamukha kaya pinsan ko to.
Kailan pa darating?
Si ano, Angelito.
Angelito de la Cruz.
Hindi, Angelito, ano, Salazar.
Ate, kinalat mo dyan.
Kamukha niya talaga, kuya. Pinsan ko.
Ay, yung pinsan ko. Isa lang may pinsan, kuya.
<laughs> Ay, hindi, wala. Dala kami.
Minsan talaga, kuya, nakakano na yan. Sabi niya, biyanan
Pinsan ko.
Ay, iba naman
ko. Yun talaga, ano?
Di ka niya sinali.
ibang tao.
Oo, sabi niya. Pero kapag ikaw yung nagsasabi, biyanan namin.
At bilang namin.
I'm sorry, because
Hmm.
Putol na lang po namin eh.
nakadali.
Mm-hmm. Nakakano na yun, ah.
Para maganda yung pagdating nila na hindi na pupunta sa bahay.
Nagsusulot yan ah.
Mm.
Palagi ang susulot.
Sa susunod, kapatid ko.
Oh, sige. Yan na pala. Ito yung pinsan natin. Na kulot.
Malayo pa naman po ng naratingan nila.
Yung isa. Yung isa.
Dulong
Ano, kapatid.
Pinghon!
Robin Hood.
Yung isa, pinsan. Yung isa, pinghon.
Robin Hood to.
Mindanao.
Ate Cha, no? Pag umuwi kami si Ate Flor umiiyak, no?
Kunwari lang yan. Kunwari lang.
Fake lang yun.
Grabe!
Pero masaya pala.
Sige, wala. Ngayon na pala.
Fake lang pala. Kaya pala pumapasok sa kusina, tapos paglabas, ganun-ganun pala niyang mata niya sa tubig.
Ge!
Gawin mo nga.
Gawin ko mamaya yung kuya. Ayan, mamaya. Bibigyan mo ako ng ano, tissue.
Uuwi muna kami ng Pangasinan kasi bukas ay schedule ni
Talaga, siya.
Uwi muna kami ng Pangasinan kasi schedule ni Madam bukas sa doktor, magpapa-check up siya.
Murot talaga.
Sumakit tuloy yung ano ko.
Murot talaga, kuya. Ikaw na, napatama ka dahil.
Huwag ka.
Apo! Oh, wag na umiyak.
Tama na kami.
Para hindi na sasama.
Babalik kami agad.
Sasama.
Tara, sakay na kami!
Oh, wag.
Sama na kami, tara na ate!
Wag kayo mag-iiyak.
Halika na! Sama ka, sama ka! Sama ka! Halika, sama ka!
Tara na! Bye-bye na.
Sama ka!
Bye-bye na.
Nagpatiwanag siya pero humawak naman din. Parang gusto yung pero humawak din ayaw mama.
Mami De! Parang natutuwa lang yan eh.
Dito na, dito na. Tama na tayo, Maya pa dito.
Ay, salamat.